Buenas noches, damas y caballeros. Uh, uh, I hope uh, all of you are great. All of you have been able to uh, visit and uh, pay honor to the dead. Ako, unfortunately, uh, most of my uh, relatives, my uh, late father are and uh, my grandfather and aunties are in Zamboanga.
Uh, to uh, visit and
Kaya we just uh, prayed for them. But uh, I was able to use to make my time uh, useful today eh, because uh, nagawa ko na yung isang bagay na dapat matagal ko na ginawa noon pa na hindi wala na akong panahon. Uh, bumili na ako ng bagong computer para alam niyo naman pag vlogger ka, uh, kailangan na uh, update ka, ha? Update kwan ka, uh, parating uh, uh, updated ka sa mga gadget, communication gadget. So nakabili tayo ng isang gaming mamahalin computer at camera para gamitin natin sa Zamboanga para um, iwanan na natin ito sa Zamboanga at hindi tayo padala-dala ng computer papunta pabalik tuwing umuwi doon. Ha? Hindi na kaya yung likod ko magbuhat ng mga ng mga carry-on na uh, luggages. <laughs> So, yan ha. Kaya uh, medyo wala tayo, wala tayo kanina, wala tayo. Uh, ka, ka, kababalik lang natin at uh, buti nagawa natin yung mission na yun, ha. So eto, eto ang uh, ang uh, latest uh, we are bringing to you dito sa itong uh, uh, pahayag or itong interview ni Colonel Ariel Querubin na former uh, former uh, Philippine Marine uh, General na nga ito nung nag nag uh, kwan siya, nag-retire siya. Siyempre na na-promote na siya to one to one, uh, one rank higher, so general na to. General Ariel Querubin. At uh, siya mismo sinasabi na uh, nagsisinungaling itong kampo nila nila Rodante Marcoleta at uh, nila Mike Defensor sa pagsabi na nagtatago, ah, tinatago ng uh, Philippine uh, Marine officials or pers- and personnel itong si uh, former technical sergeant or retired technical sergeant uh, Orly Guteza na who claims to be a, uh, the, the security head sa sa grupo nila nila Zaldy Co at uh, who claims to have delivered uh, hundreds of millions if not billions of uh, of um, money na sa maleta sa bahay ni uh, mga bahay ni former former speaker uh, Martin Romualdez. Ha? At uh, maganda, significant itong statement ni Querubin kasi uh, it appears na kagaya kay V A D, very neutral siya. Very neutral siya. Initially, sinuportahan niya ito si Orly Guteza. Pero ngayon, nagdadalawang isip na siya sa mga pahayag nito. Nag, nag, uh, nagdududa na siya sa veracity ng mga pahayag nito dahil nga sa konti, tuloy-tuloy na pagsisinungaling nila Marcoleta at nila Mike Defensor. Ah, tingnan nyo, may, may ambush na sila. <laughs> Attempted ambush daw. Nahulihan na daw yung yung uh, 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 sumub, uh, na, nag-attempted uh, ambush. Hindi naman nasugatan si si Guteza at wala naman sila nahuli. Naipresenta sa media. Pagkatapos yun, nagtinatago daw siya ng Marines. Uh, dininay na ito noon nila General Brawner, ng chief ng uh, Commander of the Marines through uh, former uh, through Senator Ping Lacson na nakausap yung uh, Marine uh, Commander, and then uh, na-dininay na rin ito ng spokesperson ng Philippine Marines. Pero syempre, pwede natin sabihin, o baka kino-cover up nila kasi baka ayaw ng nila mapa, mapahiya o magalit si President Bongbong Marcos kung na, malaman na tinatago na nga, tinatago nga ng Marines itong si Guteza. Kaya importante itong pahayag ni uh, Querubin uh, dahil siya mukhang neutral si Querubin eh. In fact, uh, nag-encourage pa nga niya kung meron pa iba na kagaya kay Guteza na meron pa ma- testimony na maibigay uh, laban uh, sa mga uh, involved sa flood control anomalies, dapat lumantad rin sila. So, in short, una, suportado siya kay Guteza, pero ngayon, sinasabi niya, eh, retired na siya. Normally, kung retired ka na, hindi ka na pwede kupkupin o hindi ka na pwede ita, hindi ka na pwe, i, uh, hindi ka na pwede pumasok sa uh, marine camp o, o kupkupin ka ng mga marine officials or personnel uh, uh, ang isang ang isang retired uh, retired uh, personnel, ha? Kumbaga dahil civilian ka na, uh, kwan ka na, barred ka na, ha? Hindi ka na pwede basta na lang makapasok or itago sa in any marine uh, marine uh, detachment. Sabi niya, siguro ang nagtatago sa kanya yung mga kagaya rin, mga kabatch niya ng mga retired general. So may punto. So in short, uh, it, isa na naman itong ka kasinungalingan na kapatisiping nag uh, napupunuan na sa dami ng uh, pagsisinungaling na ginagawa nila nila Rodante Marcoleta at Defensor. Uh, kaya nawawala na talaga ng kredibilidad itong si Guteza. Kaya let's uh, let's listen in to this interview ni uh, ni Querubin dito sa Arangkada Balita sa P R T V Prime Media Philippines. Kaso lang, hindi natin alam, ha, kaibigan kasi natin ito, sila Jack Batallones, pero in case medyo stricto sila sa sa copyright, uh, uh, na lang, i-play na lang natin yung uh, yung yung uh, audio, ah, yung audio sa interview nila kay Querubin, ah, just to be on the safe side, okay? So sige, uh, ituloy natin itong uh, interview. Pakinggan natin itong interview.
Nagulat sa umano'y surprise witness sa pagdinig ng Senado. Marami ang nagulat sa umano'y surprise witness sa pagdinig ng Senado sa issue ng flood control anomalies na si Orly Guteza. Mabibigat ang mga binitiwan niyang testimonya. Pero mas nagulat ang lahat nang lumabas na peke ang lagda ng abogadong nakapirma sa kanyang affidavit. At ngayon ay hindi na siya mahagilap. Ayon kay dating Congressman Mike Defensor at Senator Rodante Marcoleta, nasa kustodiya ng Philippine Marines si Guteza, bagay na itinanggi ng pamunuan ng Philippine Navy. Kaugnay niya, makausap natin live via Zoom si retired Marine Colonel Ariel Querubin. Magandang hapon po. Colonel Querubin, welcome po sa Arangkada Balita.
Yeah, magandang hapon sa iyo, Jack at uh, Maan, at lahat ng mga taga-subaybay ng inyong programa.
Mm-hmm. Uh, okay. Colonel, ito medyo fini-filter ho namin, titingnan namin kung alin yung mga fake news sa hindi. Pero ito ho yung isa sa mga lumabas. Sinasabi, totoo ba na kinausap kayo ni Senator Panfilo Lacson para hanapin si Guteza at kung may lead na po ba kayo? Kung to talagang kayo ay inautusan po.
Well, napakiusapan tayo, no? Una, nag-text naman, nag, ano, tapos nagkita kami kahapon at
Yan, isa pang uh, isa pang uh, dahilan na medyo uh, na we find uh, Colonel Querubin or General Querubin uh, credible is because uh, si Mike Defense, si former uh, uh, Senator mismo Antonio Trillanes ang humingi ng tulong sa kanya para i-locate rin itong si Marcoleta. Ah, ah, itong si <laughs> itong witness ni Marcoleta na si Guteza. Ah, ah, so ibig sabihin, even even si Trillanes may uh, may tiwala sa independence and credibility ni uh, Querubin. That's why uh, uh, we find what he says to be credible.
uh, inulit niya yon ulit na patulong naman para magkaroon ng closure itong uh, kanyang pag-appear sa hearing. And uh, sang-ayon ako sa kanya, no, na ta- ta- dapat lang talaga na magkaroon ng closure. Alam ninyo, kaya naman tayo na ano no, napasali dito kasi nagpost ako dahil pa, tayo very consistent tayo sa anti-corruption at uh, good governance advocacy natin.
Ah, si Ori, si Lacson pala, si Lacson, ha?
Kita ko siya na nagsalita at nagpakilala na Marines. Nagtanong-tanong kaagad ako kung uh, sino ba ito na ano, at nalaman naman natin, no, nakasama ko pala yan sa All Out War, nasa fourth Marine Battalion siya, nasa first Marine Battalion naman ako. Pero ah, parehas kami na galing ng Palawan, napunta Central Mindanao.
<laughs> Sabi ni Orly Dumoya, ang gulo mo ba? Sorry ah. Ah, tulad ng sinasabi ko, hindi tayo full-time vlogger, ah. Tayo ka, bago dito. Alam nyo ano ang uh, ang tinapik ko sa mga staff ko? Yung uh, pag-decorate <laughs> doon sa mga puno, sa puno, sa pagtanim ng mga ng mga uh, naging agriculturist muna tayo bago pagdating natin dito, dito sa bahay at nasa kotse pa lang, binibigyan natin ng instruction paano pagandahin yung parke, yung parke sa East Zamboanga Business and Events Place. Yan. So, pasensya na, minsan magulong isip ni V A T dahil isinaksak lang natin ang mga topic na politika sa mga issue ng uh, ng uh, uh, pagtatakbo ng negosyo, restaurant, cafe, parmasya, medical distribution, laundry shop, lahat, iniintindi natin yan lahat. Laundry shop, social hall, events place, Ah, <laughs> ah, kanina naman, dahil bumili tayo ng computer, nahilo tayo sa mga sa mga specs, specs, mga gigabyte, gigabyte. <laughs> So, parati ma kuwan yung isip ni V A D, parating uh, puno, puno. Kaya pasensya na kung nagkakamali tayo. Ganyan lang talaga dahil sinasabi ko kasi sa inyo, T H V A D trying hard to be a vlogger, but actually I'm a businessman. So, uh, kaya that explains why parati magulo ang utak ni V A D. Pero tulad ng sinasabi nila, uh, basta you love your country, kaya mo bigyan ng time yan. Kaya mo bigyan ng attention yan. Tulad itong uh, itong uh, pa, uh, pahayag, importanteng uh, uh, pahayag ni ni Colonel Querubin. Tuloy tayo.
At uh, nag, naglabas ako ng post ko na sabi ko, Orly Regala Guteza, you made me proud as a Marine.
Mm-hmm.
Hope other security detail similarly situated will come out if they too are bothered by their conscience. Siguro dito sila na natataranta kasi ang dating para nag-encourage pa tayo ng mga whistleblower, no?
Mm-hmm.
Mhm.
So yan yung uh, para maliwanag kung paano tayo napunta dito. Kasi sa totoo lang, sabi ko nga, kami maliit lang na unit ng Marines at halos lahat kami nagkaka- magkakakilala.
Tama.
Pero ito kasi ibang unit niya, no?
Tama.
So
Yan ang kredibilidad ni Querubin. Kaya kaya naka, na, napasok siya sa issue na yan. Kasamahan niya si Guteza eh. <laughs> Same unit eh. <laughs> The Marines.
nagre-rely lang kami doon sa service reputation.
Mhm.
Kumbaga sa ano, nung napagtanong ko, okay naman, no? Pero after that, nung, kaya, nung nag-retire na siya at uh, napunta na nga dito sa ganito na sitwasyon, iyan eh, hindi na natin uh, nasubaybayan, no?
Mhm. Eh, yun na nga po ay itinanggi na rin ng Philippine Navy na nasa kustodiya raw nila itong si Guteza.
<laughs> Okay, may Marines tayo. Huha! Huha! <laughs> Si uh, B J Daniels, as a former member of the Marines, sir, thank you for your service to the country. As a member, as a former member of the Marines, in honor natin yung mga matitinong miyembro ng kasundaluhan natin, P N P, Marines, wag lang yung bugok ha, wag lang yung bugok, Navy, Air Force. Ah, as a former member of the Marines, our motto is, always outnumbered but never outfought. Hindi po namin sisirain ang image and tradition ng Philippine Marines dahil sa isang bugok na itlog.
Agree, sir. Huha! <laughs> Sige, tuloy. Tuloy tayo.
Eh, sa pagtatanong-tanong niyo, niyo ay inalam niyo ang background, sa pakiwari po ninyo ay nasaan siya ngayon.
<laughs>
At kung sakali po ha, na nasa kustodiya nga ng uh, Marines, eh pinapayagan po ba ito? Uh, ano po ba yung pulisiya dito?
Yon, sabi niya, hindi daw sila, ay, hindi na, hindi nila ugaling mag, uh, mag-cuddle ng mga scalawags. Now I believe you, sir. Yes, agree. Mga retired lang yun, mga bugok. <laughs> Mga like-minded D D S. <laughs>
Well, pagka nag-retire ka, dapat eh, hindi ka na pwedeng tumira sa loob ng mga kampo.
Yeah.
Retired ka na eh.
Mm.
Kumbaga sa
So hindi ka na pwede tumira. Hindi mo na pwede ipilit yung sarili mo. At delikado rin yung magtago sa'yo doon. Meron rin penalty dyan, di ba sir? Ha? Uh, uh, B J Daniels, ha? Ano kayong ranggo nyo po when you retired? Tuloy tayo.
Oh, uh, ano po ba yung pulisiya dito?
Well, pagka nag-retire ka, dapat eh, hindi ka na pwedeng tumira sa loob ng mga kampo. Retired ka na eh.
Mm.
Kumbaga sa ano, na civilian na, no? At uh, kung sino man yung nagkupkop sa'yo sa loob, eh meron na rin siyang ano, meron na rin siyang violation sa policy ng camp commander at saka ng ng armed forces, no? Hindi lang yung Marines.
Tama.
So hindi tayo naniniwala at uh, naglabas naman na ng ng uh, disclaimer o ng uh, ano yung Navy at saka Marines na wala sa kanila. Eh ang ang, ang ano ko, ang assessment ko dito eh dahil nga sa, 'di ba, very very close ang ano camaraderie namin, baka naman ang nagbibigay sa kanya ng uh, seguridad ngayon yung mga kabatch niya
Mm-hmm.
Mm.
na mga Marines din na nag, nag-retire, no?
Okay. And Colonel, ganito, no? Uh, katulad nga na sinabi niyo kanina, nung unang labas po ni Guteza ay nagpakita po kayo ng support. Then ito na nga, may lumabas na, hindi na siya makita. Then nalaman na peke pala yung pirma sa kanyang affidavit na
<laughs> Sabi ni ikaw, Pipa, <laughs> ikaw talaga. Pwede ba mag-rent si Guteza sa Easy Place? Hindi. <laughs> Problema tayo dyan. <laughs> Undesirable alien.
uh, matanong ko lang po, nagbago po ba yung inyong opinion or yung saloobin? Or nandun pa rin yung suporta niyo kay Guteza po?
Well, naandun pa rin yung aking uh, pagsuporta, no? Kasi alam naman natin, kahit ako nagpapa-notarize
Kaya credible siya kung sinasabi niya nagsusinungaling sila Mike Defensor at si Marcoleta dahil initially sinuportahan niya si si Guteza eh. Initially.
Ako eh.
Mm.
Wala naman talaga ron yung ano, yung abogado, di ba? Ah, automatic na nakapirma lang yan eh.
Mm.
Kaya ah, eto ano, eh naging politika na eh. Kasi kaya ako very discerning tayo. Hindi tayo kaagad na na nagpapaniwala sa dami ng mga fake news, di ba?
Mm. Mm.
At uh, even yung pag, uh, pagsabi na pinorge yan, ay sa akin, nagdadalawang ano ako na, eh ako mismo kumukuha ng affidavit eh.
Mm.
Hindi man talaga naandun yung abogado. Naandun na yung pirma niya, pero wala yung abogado, di ba?
Mhm.
Mhm. Mm. So in short, Colonel, ah, naniniwala pa ba kayo sa affidavit?
So ito nga punto kaya credible si uh, si Querubin sa akin. Kahit siya mismo duda na na totoo yun. Ito naman sinabi ko na noon eh, na totoo yun uh, na sinasabi yung notary public na napeke yung signature niya. Kasi uh, based sa experience niya, at based sa experience ko ha, sabihin ko sa inyo kung bakit. Based sa experience niya, kumukuha rin siya ng mga affidavit, nagpapanotary public siya. Normally, ang nandun lang sa opisina, mga secretary lang eh. Meron ba kayo nakitang lawyer mismo nasa tabi ng daan? Nasa maliit na eskinita, nagpapanotaryo? Secretary lang niya eh. Ang nagsasign eh. Kaya lang, natakot lang ito notary public na pinasign ang, ang, ang affidavit ni Marcoleta, ni Guteza. Later on, na found out na controversial pala yung sinign niya. Kaya sabi niya, hindi, secretary, secret, kahit sa, ang gumawa ng signature secretary niya, sinasa, tama naman rin sinabi niya, hindi akin yan. Kahit secretary ko lang yan. Bakit ko alam na totoo yan? Bakit ko alam na totoo ang sinasabi ni Querubin? For the longest time, mga almost thirty years, we were in the used car business. Nagsusupply kami ng used car all over Luzon, or, or, or Visayas, Mindanao. Pero ni anino ng, we were selling about twenty to thirty cars a month. Ha? Naalala nyo yung Payanig sa Pasig? Meron kami display center doon. Payanig sa Pasig. Wala na yung ngayon eh. Kasi kinuha na ng kwan yun eh, lote yun ng P C G G na pinarentahan kami mga used cars, used car dealers. Pero dati andun kami. Payanig sa Pasig. Mega Expo Display Center sa EDSA.
Ha? Nagbebenta kami ng thirty cars a month. Pero ni anino ng ng uh, ng uh, ng lawyer na nag, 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 nag nagsa-sign ng mga ng mga kwan namin, ng mga ng mga deed of sale, hindi namin nakita. Puro secretary lang. Yun, kung nagkakontrobersiya, back out, deny. Ay hindi, hindi ko hindi ko signature yan eh. Kaya alam ko yan. Kaya may tama, may tama ito si Querubin. Kaya dapat imbis, im, uh, imbitahin yung notary public na yun, pati imbitahin yung secretary niya. Ganon. Pa, that's the only way para ma-establish mo yung katotohanan dyan. Kaya very credible ito si Kwan eh. He talks sense. Si Querubin. Asawa nito, taga Zamboanga eh.
No? Nito ni uh, Guteza.
Well, nung nalaman ko na may tumatrabaho sa kanya para mag-retract ng kanyang uh, sinumpaang salaysay, ang kaagad sabi ko eh, alam ba ninyo na pagka may effort para mag-retract siya, baka naman meron siyang nasabing totoo.
Mm.
Bakit mo ka, kailangan ma, ano, na kausapin na mag-retract siya?
Mm.
Hindi ko talagang uh, hindi totoo yung mga sinasabi. Di hayaan natin, no?
Mm-hmm.
Hayaan natin later on, mag magkakaalaman naman talaga kung totoo yung mga sinasabi niya.
Mm-hmm.
Mm.
But the fact na merong, merong grupo na trumabaho talaga, even yan, yung paglabas ng ganyan na desisyon ng, ng judge, there's really an effort, no, na ma-discredit siya para lahat na sasabihin niya hindi na paniniwalaan kasi, uh, di ba, discredited na siya na witness.
Mm-hmm.
Mm-hmm. At bilang dating opisyal ng militar, eh, dapat bang uh, lumabas na siya, no? Kung uh, siya man ay dapat na magpaliwanag at uh, may dala nga siyang sensitibong impormasyon, Colonel?
Yes, dapat lang. Kaya nga nung ako napakiusapan yan, uh, ano ko, susubukin ko, no, I'll, I'll, I'll uh, take extra effort really to convince him to surface. Kasi sabi ko nga, eh, nagpakita ako ng suporta sa kanya. And uh, kung ganito na magtatago siya lahat, parang ang, uh, ang feeling ko parang napaso tayo. Di ba? So kailangan talaga mag-surface siya to put a closure dito sa nangyari sa hearing na yan.
Yan, tama, tama.
And Colonel, ito, i- i- huling tanong ko na lang, no? May isa din, kasi di ba partner Maan, may mga umuugong ho na may, may destabilization plot laban sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Naniniwa, marami nagsabi na part ito si Guteza nung sinasabing plot na yan. Uh, kayo ho ba, nanini, anong saloobin nyo tungkol dito?
Ah, ito ah, ito lang kasi mismong ako uh, gusto nga nila na, na ano no, magamit yung pangalan natin. Mara, marami nagbabanggit palagi ng uh, pangalan natin kung saan-saan na yun nga. Kung titignan mo, dapat sabi, sabi ko nga sa taong bayan, mapanuri kayo. Huwag kayong magpapaniwala kaagad, hook, line, and sinker, kasi obviously, nagagamit lahat ito sa propaganda. No? Pag ginamit mo yung Marines, alaman nila, uh, disiplinado na unit ito, talagang uh, the fighting, eh, saka akala, uh, ano nga nila, di ba, na pag ito ang na, na-convince mo na gaya niyan, sumo, sinusuportahan si, si Orly, kahit papano, they put credence to what they are up to.
Mm-hmm. Okay, nako, maraming salamat po, Retired Colonel Ariel Querubin, sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita, sir. Happy weekend po at ingat po kayo.
Yeah.
Yan, okay. So maganda, maganda itong uh, very enlightening itong sinabi ni Querubin, and uh, meron pa nga sinasabi dito, D D S yan. Kaya mas credible <laughs> siya kung siya sinasabi mismo na <laughs> parang nilalaglag na rin niya si Defensor at si uh, si Marcoleta na sinasabi ah, na kampo nila na tinatago ng mga Marines itong si uh, si Marcoleta. So obviously propaganda ploy ito para ipalabas na uh, ita, isa pa rin ito sa mga sa mga uh, strategy nila para subukan kumbinsihin yung military na mag-withdraw support kay President Bongbong Marcos. Parang ginagawa nila, di ba, sabi natin noon, ginagawa nilang hero itong si Marcoleta, parang sin- meron sila mga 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 uh, uh, posts ang mga D D S na uh, protect <laughs> protect Guteza, ganun, as if uh, papatayin na siya ng Marcos administration. So parang they are trying to put a wedge between uh, di ba, divide and conquer strategy yan eh. Parang gusto nila maghati-hati yung Marines uh, between the Marines supporting Marcoleta at Kuno and the Marines supporting President Bongbong Marcos, at gusto rin nila ilagay ng wedge between the Army and the P N P kasi uh, para si uh, para magkahati-hati ito, isang kampo susuporta kay Guteza at saka sa mga D D S, isang kampo uh, mag, uh, magdidepensa kay President Bongbong Marcos na uh, magkakagulo na tayo niyan. Ah? Magkagera-gera na sila yan. And we don't want that. We don't want that. Kaya gusto natin na dapat uh, bumalik tayo doon sa, sa sinabi natin kanina pang umaga, dapat it's time, ha, President Bongbong Marcos should really exercise uh, and uh, tell the the I C I to exercise independence and neutrality. Ha? Habulin na talaga ang dapat habulin kahit ka- kaibigan o kamag-anak pa naman ni President Bongbong Marcos. So, so at least uh, now we have uh, the neutral view. May din, may din, na vlog na natin denial from the A F P Chief Brawner, from the Marine Commander, the, the spokesperson of the Marines, and now a uh, retired Marine officer na sumusuporta sana kay Marcole, kay Guteza, pero ngayon sinasabi na ganun pa man, sinasabi na nagsusungaling, nagsisinungaling ito si Marcoleta at si Defensor sa pagsabi na the Marines are uh, protecting and defending Marcoleta. So once more, na-expose na naman yung kasinungalingan nila. Pero meron yan. There is a dangerous, a dangerous script at play. Later on, iba-vlog ko sa inyo kung bakit nawawala si Guteza. Okay? Or why some groups are making it appear that Guteza is in danger. Yan, ha? Uh, susunod na vlog natin yan. Uh, maybe tomorrow morning. Okay? So thank you very much everyone for watching. Uh, uh, thank you all for joining me in this vlog. And, and, and again, uh, happy All Saints Day to all. And uh, please uh, do pray for our for our dearly beloved uh, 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 relatives, friends, and uh, and uh, countrymates. Muchas gracias a todos, and see you in my next vlog.